So good morning mga paps, no? Welcome back sa aking channel, RM Sendong Mix Vlog. For today's video mga paps, mag-hunt tayo mga paps. Yung under training ko na si PAGAW mga paps. Susubukan natin dito kung lalapitan ba siya mga paps, kasi itong area mga paps, sobrang wais na din ng mga alpas dito. So subukan lang natin mga paps, no? So ito si PAGAW mga paps, under training pa natin. Subukan lang natin kung may diskarte ba siya sa mga alpas, kung lalapitan siya ng alpas. So mga paps, bago tayo mag-hunt mga paps, sa nagpapa-shoutout sa nakarang video mga paps, shoutout kay Cyrex Raculas. So shoutout siya paps. Shoutout din kay Pangatigan Official. So shoutout paps. Shoutout din kay Hansel Gayul from Magpet, Kidapawan. So yun mga paps, no? Salamat sa pagsubaybay sa aking munting channel, RM Sendong Mix Vlog. So mga paps, yung dala ko mga paps, si PAGAW, yung under training natin. Subukan natin kung didiskarte ba siya mga paps o paglapitan siya ng alpas. So dito natin isi-sit up si PAGAW mga paps, no? Yan. So si PAGAW mga paps medyo pailap pa. So isi-sit up muna natin mga paps, no? So let's go. So yun mga paps, lagyan natin ng pulot si PAGAW at dito natin isi-sit up mga paps. Dandahanin lang natin mga paps kasi medyo mailap pa talaga yung PAGAW natin na under training mga paps, no? Yan, <laughs> tingnan nyo mga paps. Mailap pa talaga mga paps. So lagyan na natin ng pulot mga paps, no? Ito yung pulot mga paps. Yan mga paps. Lagay na natin dito mga paps. So yun mga paps, dyan natin isi-sit up si PAGAW mga paps, no? Yan. Tsaka sa kabila dyan mga paps, mumuhuni na mga paps. Yan. Dyan natin isi-sit up mga paps, no? So magtatago muna ako mga paps. Let's go! So yun mga paps, nasit up na natin si PAGAW mga paps. Magtatago muna ako mga paps.
So yun mga paps, nilapitan lang si PAGAW mga paps. Diyan lang dumapo mga paps, oh. Diyan mga paps. Diyan nasanga na yan. Ito talaga lumapit dito. Sobrang wais na din yung alpas mga paps, no? Dito galing mga paps. Tsaka si PAGAW mga paps, wala pa talaga siyang akit mga paps, no? Under training pa talaga siya. So yun mga paps. Hanggang dito lang yung video mga paps, no? Isang sit up lang tayo. Hindi natin pilitin si PAGAW na i-hunt. So isang sit up lang tayo mga paps. At saka salamat sa pagsubaybay mga paps. Sa mga solid viewers dyan, solid subscriber, salamat. So paalam mga paps.